Good morning. So, nandito tayo sa ating ano, talian or cording area at saka range area. Nandito tayo. So, Sunday ngayon, nagluto ako ng sampalukang, ah, sampalukan, sinigang na baboy. <clears throat> So, yung boys natin dito, ilan sila? Apat, lima. Ako nagluto para sa kanila. So, ito si Michael, ah, titikman yung aking luto habang nagpe-prepare ng ano. May timpla na yon. Titingnan natin ang reaction ni Michael. Ito eh, pag ako nagluluto eh, na nagtataka to sa mga luto ko eh. Oh.
Pare, parang magaling ka na pare ha.
Sarap talaga, boss.
<laughs> Ano?
Wala pang bitchin yan.
Oh, nakatikim ka na ganyan sa ibang sinigang na ganyan.
Ibang iba sa Bicol sigang.
Tikman mo ulit, tikman mo ulit.
Ibang iba sa Bicol ang sinigang.
Mm. Pakita mo, pakita mo. Oh, yan oh.
Wala pang bitchin yan.
Mm. Ah.
Magaya pag uwi sa Bicol. <laughs>
Walang bechin, walang magic sarap.
Sarap ka.
Four, pre. Five, ay sir, kuya, five.
Ano?
Five yun ano, yun ano ng radyo natin, pre.
Four.
Ay, four.
Ano, nakating ko naman ng ganyan luto?
Ayos, boss.
Ah, ah.
Four.
Putang ina.
Four, pare. Oo, four.
So, ito si Michael, yung isa si Gary, yung isa dati si ano, si si John. O, ayan, may dala ng Hilux ko. O, si Alan, oh.
Kasi wala malaki.
O, ayun pa isa, oh. Ayun pa yung isang bata ko ngayon, oh. O, tangina, oh. <laughs> Okay na dyan, Alan, baka mabagsak ka ng nyog. Atras, atras mo. Oh.
Oh, bagong ano.
Ito pa bata ko, oh, oh, puto ko na. Para si Gary Estrada yan, oh. Gary Estrada. <laughs>
Hindi, si ano yan, boss? Si Aldrin. Aldrin ano yan, ha?
mm. Mm. Diyan, oh.
Ano ba, sandukin ko na?
Abay, heka lang. Well, hindi sasandukin mo na eh. Hindi ko pa nilalagyan yung pampinali eh.
Ay, siya nga pala. Yung dito, oh, huwag mo pag ano sa atin dito.
Oh, alika, an Michael. Michael!
Mm, yan, nilagyan na yung kangkong. Mm. Ito na yan. Yan. Hirap ng video eh. O, yan, sinigang na baboy ni Mister Hebron. Mm. Pwede na yung hanguin. Okay na! Mm-hmm.
Boss!
Oh.
Yung radyo, boss, nandito na. Dinala ko.
Oh, gamitin nyo radyo.
Aba, gagamitin namin radyo.
Kasi ginagamit ni Parents yun eh. Pagka tinawagan naman, hindi sumasagot agad.
Oh, i-ready nyo na yung inyong ano.
Pag sila, home sila dito pag umaga. <laughs>
Oh, ready nyo na.
Ready, ready! Kaya, kaya.
Gusto ko yung mainit na mainit yung kanin. Off mo na yan, off mo na.
Kaya na pa yun?
Off na, off na.
Oh, close yun.
Yung kanin niya to. Pupunasan na natin ito.
Oh, ano pa itong dalang to? Ano to? Hmm, ngayon. So, Sunday. Oh, ngayon, baboy naman na naman. At nagsigang tayo. So, yun. Makakapunta tayo this. Ano ngayon ay finals ng World Slasher. Tayo pupunta doon sa Araneta. Hmm, nako, naubos na. Isang baso.
Pangit ang baso.
Naubos na yellow. Ang agang tinadtad. Patayin mo na yung kalan, Gary. Nako, kulang ang yellow. Yan, wala ka bang isa-shoutout sa inyo? <laughs> Kalugin mo, kal kalugin mo muna, kalugin mo muna.
Shoutout sa mga taga-Ibaang.
Shake mo muna, shake, shake. Iyon. Ano, Mike, nalimutan ba pangalan?
Nalimutan tapos ko anong lugar ito.
Ah. <laughs> Abay, kumilos kayo.
Eh, dito mo, baka
Kutsara, pinggan, pates.
Ay, kala po, sino, sino po? Okay na po.
Oh.
Ano ito, boss?
Hotdog. Almusal namin ni Alan yan eh. So, yan. Ito, ibebenta ko na to ang aking isang ano. Pero kung hindi mabibili, okay lang din. Yan ay isa sa aking.
Sabaw. Ay, ba't ginanito mo?
Abay, ewan ko dyan.
Wala na ba ron?
Wala lang alin.
Yelo, doon, wala ka na makukuha dyan?
Eh, inilagay lang yan agad eh.
Pero, ano mo, ano eh. Ginanito.
Bilog mo na yan.
Ah, kaya.
Ano yun?
Dapat butas lang, kaibigan.
Ah, hindi, kala niya kasi pineapple siyang.
Alang iya ginawa sa...
Hindi na ano, yun.
<laughs> Binuksan nga. Abay, hakutin niyo yung sinigang.
Oh, yung kanin.
Takpan nyo na ito, oh. Nandito ka na naman.
Yun.
Takpan yung takpan.
Hey. Aring king king. Aring king king king.
Para mainit yan, malulusaw yung ano mo dyan.
Oo.
Ito, ipakita natin muna ang luto ko. O, sige.
Oh. May karton doon, pre. Ayun. Yan na lang.
Nakaw, anong karton naman niya? Walang iya.
Yes.
Ah, ah, dyan nyo na ilagay sa gitna.
Oh. Ito natin. Oh, gilid lang. Tabi dyan, pre. Gilid na lang.
Kunin nyo nga yung isang lamesa doon sa kabila. Oh. Dulo-dulo natapon pa. Oh. Buksan mo't pakita. Excited ako eh. Oh, buksan mo.
Oh, ito na ho.
Oh, yan.
Ang, oh.
Oh, naluto ng masyado ang ulam.
Nasaan sa'yo? Yan?
Oo.
Oh, ayan ho. Ang luto ni Sir Randy Hebron.
Yo.
Oh, eh, bigyan mo pa akong patisan.
Ito.
Bigyan niyo pati sa kanya, pati niya.
Hindi, maglagay kayo sa pinggan ng kanin. Gusto niyo ba dyan?
Ito, pwede isama mo ba isama yan?
Ganun na lang, kunin mo na lang yan. Gumawa kayo ng paraan. Ayun, oh, kunin niyo yung...
Masundok, masundok na lang.
Ilapit mo yan ditong ano yan, yung ihawan.
Yan, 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 yan.
Oh, dyan yung ilagay.
Yan, dito ang kanin.
Oh, pareho na ilagay mo, ba't kanin lang?
O, yan. Teka lang ha. Baka ano yan, matahang yan. Baka magalit.
Ba naman?
Hindi mapakinabangan yung sinigang ni Boss Randy.
May sili pa doon, boss? May sili pa doon?
Ah, ayan, sige.
Hindi nyo, oh.
Yan!
Yan! Walang yan. Mag-iisip din kayo. Hindi yung ako lang ako lang mag-iisip. Ha?
Gary, may sili pa doon, sili? Gary, sili?
Abay, tama na naman ang patis. Oh, yan. Okay na yun sa akin. Ang, ang dami.
Magulay, boss, magulay.
Oh.
Magulay sa'yo, magulay.
Ano ba sa'yo? May sili wala?
May konti.
May sili sa'yo wala?
Oh, may konti.
Ito. Uy, uy. Uy, sa loob ito.
Hmm, yan. Kain na na naman ng tropa din eh. Sa True Blood Game Farm. Hebron. Yan. Yan. Sinandok na ni Boss Alan, oh. Sinigang na baboy ni Mister Hebron. Sige naman, sabaw. Yung isa dyan, no? Napapangiti sa lasa, oh. Ay, yan, si...
Wala kang panandok ng kanin doon, pare.
Ha?
Panandok ng kanin.
Wala, wala doon.
Wala kang panandok ng kanin.
Wala doon. Kutsara lang talaga.
Wala.
Kutsara.
Baka bukas, intayin nyo na naman ako dito.
Ano, kulang nga kayo nabili.
Sabihin nyo, magluluto na naman si boss.
Kutsara lang.
Okay na ako.
Ba't walang tinidor? Wala ba tayong tinidor?
Okay. Oy, may tinidor dyan.
Abay, kung hindi kayo nag...
Bili bili tinidor.
Pre, bigyan niyo si Kuya tinidor para tuloy na lang.
Kung hindi kayo nagtitinidor, ako magtitinidor.
At tirador, ninyo. Kung kabibili pa lang nun ah.
Ito, wala kayo.
Sino si boss?
Tapos.
Kita ba sa camera? Ano ba?
May kutsara dito. Ayun o.
Ay, kompleto na pala.
Uy, ano?
Kutsara ito.
Ito, hindi nagulong na ito.
Pre, yun ano. Na ano yun ano.
Ayaw mo naman tibayan eh. Dulo-dulo, wala kayo makain. Kaya nga sandok, ang sandok, oh.
Yan. Yan na yan.
Oh, ang dami naman eh. Ilang mga wala akong kita kayo sa camera. <laughs>
Yo, kita-kita, boss.
Ayun, kutsara pre. Sandok lang kanin.
Sarap, nasarap ang mga bata natin. Ah.
Yeah, banat!
Banat.
Banat, Rudy.
Nam-nam!
Oh, ayun yung ulam.
Ice cream coffee.
Sandok na. Oh.
Ice cream good. Namnaman na.
Nag-overcook ata yung kangkong.
Ayan.
Okay, banat, hindi pa tol.
Ay, ay, tagayan.
Oh, umupo lahat kayo ha. May mga upuan dyan. Sabi tuloy sa comment, bumili daw ako ng upuan. May upuan naman, ayaw naman magsiupo. Hindi malaman ko nahihiya kayo kay Alan.
Ay ba? Huwag ba yun?
Ah!
Para humaba.
Huwag hiya. <laughs>
Ay, ito kutsara, marami pala din eh, nakabalot.
Yung buto baka matigas. Sabi ni ano ni Michael eh, malambot na eh.
Lambot lang eh.
Yung kasim, malambot yan, kasim yan eh.
Sige, sige, sige.
Matangin na, uy. Ah, kutsara pa. Na, kutsara. Meron pang panghimagas din oh.
Ang dami namang maglagay ni Michael ng be patis. Sa Japan, ang patis, ginto.
Manyaman.
Yan, yan lang.
Yan oh, ipatong nyo na dito yan oh. To, to, to.
Hmm, isa.
Pare, pare nakapong pa. Ay, di ba pa isa?
Hindi Lisa, sa tabi ko.
Pare Koy, ano mo nga yan, pare Koy?
Tulo mo na yung dilaw, sa'yo na yung dilaw pare.
Oo.
Pare yung dilaw.
Magkukwento na naman yung isa dyan pag-uwi sa kanila.
Doon sa ang laga sa amin, boss ay. Wala ka makita ng kamatis, yung kamatis butang.
Huli, huli ila, ano, ibababad.
Ano yung sinabaw? Ano yung sinabaw? Ano yung sinabaw?
Tubig lang.
Regular na tubig.
Hindi dyan.
Ayun.
Sa'yo, ano, yung sinaing nga. Kaya dalawa na sinaing hugasan.
No, ah.
Kaya na, masasabi mo sa luto sa inyong luto ko.
Sarap, boss.
Pare, dito ka pare, oh.
Sabi nung isa sa kanila, ikaw ang nagluto eh, kaya sabi mo masarap.
Dito ka na. Sige.
Sabaw ang kailangan. Hmm.
Susunod ko na magluto. Michael, alam mo na luto ko. Kaya mo yan. Wala yung betchin.
Hmm.
Ito pare, ano? Jun?
Sige,
Si Michael na tayo mag...
Diyan ka, Yan yung sa'yo. Pare, kunin mo na yun.
Ito.
Oo. Alam mo naman ko na yan.
Eto, kukuha na. Oh, ayan na. Oh.
Boss kasi, oh.
Ito, oh, John.
Doon, huwag tumigil kay boss. Ba't ba? Boss lang yan eh. Takot ka. Oh. Tatakbo pa. Boss, may yung nere.
Sige, kuha. Sabaw lamang, ayos na.
Oh. Banat na.
Hindi aabot yan ng hapunan. Masarap eh.
Labo yun. Init ngayon pa lang, kakanata
Tatapon.
Ay!
na.
Timbangin nyo to, tsaka ito. Tingnan mo kung lalaki pag bagong pasok, tumitimbang. Eto, lumaki na eh.
Wala na, bawasan ito.
Nasaan ang pineapple nyo?
Tapos Kuya Rolly, umuwi eh.
Ayun, nandun.
Shout out, Rolly!
Ik-ek.
Ay, Kekek, nandito na ako. Saka ako umalis. Uy, palagit ka.
Di kinaya, lamig. Unang araw pa lang, nag-nebulizer na siya eh.
Napapasarap ako ba? Ano, Aldrin, ayos ba? Ayos ba dito? Ha?
Ayos, boss. The best.
Practice pa lang yan.
Pag-aralan mo yung mga kahig na turo ni Master John. <laughs>
Ito yun, ito.
Pag wala ako, pumunta kayo sa bahay. Pag may gusto kayong ulam, sabihin nyo. Basta luluto sinigang, ganyan ang lasa. Hindi yung sinigang sa tubig.
Yung hopya din, sinanggang.
No.
Tignan ko nga okra.
Kaya tayo. Kaya mo tubig. Mga ko, lagyan mo tubig.
Kain tayo!
Mga tayon! Mga tana! Mga kabalin!
Yung pupunta ho ng biglaan, wag ho. Tawagan niyo ho ako muna. Para salo-salo tayo dito manananghalian. Kung oras ng tanghalian.
Para mapaghahandaan namin kayo. Well, kanin pa.
O schedule, Pampanga, Pangasinan, Ajis.
Ang nakatingin dito ang boss dito yung customer na ko ng sisiw, ano?
Sino?
Taga
Map, yung keeper. Keeper na ano.
Ay, dakma. Sarap naman talaga eh.
Ano, ano, ano.
tabi yung kaldero ay. Ano?
Ay pa, kanin! Ano na, takot lang.
Ano to, pang, pang-pinali ng sa akin to.
Kasarap talaga ata.
Pagpang tayo.
Ay pa, kanin, kanin.
John, yung bigas na pinapaano ko sa'yo doon, kung hindi na maganda, sa aso na lang. Ipagsasaing niyo yung aso. Dalhin niyo na pati dito yung tuta.
Nabalik boss?
Nabalik doon.
O ba, edi...
Di kaya sa scratch, maliit na bakal. Tulong muna dun.
Nabalik ka, ayaw nyo atang pakainin eh.
Kinakagat pati niyan, isa na yan.
Ito, binabagbagan niya, no?
Hindi naman niya kasi kaano-ano yun.
O yan po. Ang naman tanghalian.
Apo niya yun? Apo niya yan. Ay yung da, mga tuta doon.
Hindi na pakilala.
Manamis-namis ang labanos eh.
Apo, pamangkin na.
Apo, anak niya yung putoy.
Mm-hmm. Yun na.
Ba pa rin dun? Ayaw mo na?
Ayoko na.
Bakit? Makakapanibago ka.
Mm. Bawal na soft drinks. Luma ata nabili mo pineapple juice eh.
Tapos na ba piyesta dito, boss?
Dito, sa trenta.
Hindi ba?
Sa trenta nito?
Hmm.
Ito pala sa inyo.
So, yon. Ay, ay, ay. Busog na po tayo. Oo. <laughs> Ah, walang yung haba ng vlog natin. eighteen minutes. Ay, ang takpan eh. Oh, mao, may merienda nyo pa yung mami. Hindi pala pwede. Hindi aabot ng hapunan. Dapat hindi ko sasarapan.
Pinasarap mo po sa
Hindi naman kayo mag-enjoy sa tanghalian.
Puro barako bull eh.
Yun. O, sa gusto kong kumuha sa akin ng manok, ang number ko po ay iisa lamang. <clears throat> Yun din po yung GCash ko. zero nine three six, nine ten, seven six four four. O, yun po. So, yun, magpapaalam na po tayo. Ito po si Randy Hebron T V. Papaalam. Thank you.